Hello guys, for today's video, ay nga. Tatanom si asawa ning malunggay. O, di ba, o. Tataldok lang sa lupa. Ganyan ang pagtatanim, guys, ng malunggay. Di ba? May pwersa. <laughs> Kasamang lakas. Oy, ang ganda ng aking bougainvillea. O, di ba? O, flower, flower. And may sili pa tayo dito. Nasa kabilang bakod kami, guys. So, yan, ang ganda ng flowers, bougainvillea. So, yan. Yes. So, naandito kami, di ba? Dito nagtanim si asawa, di ba sabi ko, i-update ko kayo. Tingnan natin.
Oo, maapak kami magkamuting kahoy, may tubo na, oh, ha?
Oh, maapakan daw natin yun. <laughs> Ay, ako pala. Yung tinanim niya dito, guys. Silipin nga natin. Yung una niyang tinanim doon, yung iba lumaki na. Halika, puntahan natin. Ayan, guys, yung una niyang tinanim dito, oh, malalaki na, oh. Ayan na sila. Ayan lang yung nabuhay, yung iba hindi. Gaya nung kamote, yung sweet potato. Dito, yung iba niya tinanim, pero wala. Hindi sila nag-improve. And, ayan, may harvest na naman tayo na puso. Puso ng saging. O, di ba? Ang daming saging, guys. Ayan, tapos ito pa. Yon. So, doon, tatamnan natin. So, balak natin mag-gardening dito ng iba't ibang klaseng gulay. May mga seeds kasi ako doon, guys. Ang dami. So, kailangan natin munang iayos yung ating pagtatamnan. Kita nyo naman, oh, di ba? Aayusin muna natin bago natin tamnan ng ibang mga gulay. Pero yung kamuting kahoy, okay na yan siya dyan, oh. Di ba, lumaki na? Ang dami na, oh. Tapos yung isang papaya, tinanggalan ni asawa, gawa ng lalaki siya, hindi siya magbubunga. Kaya yan, oh, di ba? Yan, gamas-gamas tayo for today's video. Don't say bad words.
Otakmol. Ay, inay. Inay.
Magtabang ka kaya digdi ki daddy mo.
Inay.
Makanood ka.
Inay, inay, inay. Ma, pagkita ko pang, mari ako, ma.
Ay, kung magtatabang.
Papel, papel.
Oh, papel pa daw.
Tuloy na, ano.
Inay, inay.
Oh, yan. So, ayan nga, guys. Ito yung pangalawang tanim na ni asawa kasi yung unang tinanim dito, guys, yung kamote. Oh, ayan, oh, ganda na, oh.
Yan pa, oh, diba? Yan, yung may mga basa na yan, yan. Kamuting kahoy yan. Tapos ito pa, oh. Wala man baga. Yan na, yan, oh, diba? Tapos dito pa, oh. So, yan. Yung tinanim kasi dito na ganito, oh. Hindi siya, ano, kaunti lang yung nabuhay. So, yan lang. Sa dami-dami nun. Yan lang ang nabuhay, guys. Saka ito. Yan, mga kamuting kahoy na yan. Yan yung una. Ito, mga diniligan, mga pangalawang tanim na yan, guys. Kaya yan. Ayan pa, oh. Mga diniligan. Saka doon, nagtanim siya dyan. Ah, diba? So, yung lupa pala na ito, guys, hindi sa amin. So, katabi lang namin siya. So, bakante naman. Pumayag naman ng may-ari na tamnan namin habang hindi pa nila nagagamit. O, diba? Double purpose ang ano, hindi na sila magpapaawan. And kami naman ang tatanim, o, diba? Para hindi siya pamahayan ng mga gumagapang na snake. <laughs> Yan. So, yan. Ah. Ayan yung mga tanim.
Kung ako lang ang nagpipermanente sa bahay, matatapat.
<laughs> Kung siya lang daw ang pipermanente. Ayan pa yung mga tanim niya, oh, diba? <laughs> So, yan. May papaya din dito, guys. Ayan, may bunga na siya, oh. Tingnan niya. Ayan, may bunga na siya. Ah, diba? So, yan ang tanim dito, guys. Yung iba bagong tanim. Yan, ito pa, oh.
Ano, malas ka na dyan, di pa?
Yan na. Diba, labas na tayo.